Okay guys, so meron na naman tayo ditong pomelo. So reject ito, tapos ito guys ay yung binalatan na namin kagabi. So sa 6 na piraso guys, ito na lang yung natira. Tsaka ito. So babalatan natin to guys para kainin natin. Try natin siyang ano guys, isawsaw sa suka at saka sa asin.
Balatan.
So comment down below guys kung nakakain na kayo nito klase sa prutas na ito at anong tawag nito sa inyo guys. So ganyan lang siya kalaki guys, pero yung laman naman niya is ano, siksik sa juice. Siksik sa juice. May tao. Ayos daw. Asa dito? Ayan guys, yung eto yung kanyang laman guys. So yung balat niya guys, hindi siya masyadong makapal. So manipis yung balat. Ito yung balat guys. At yung laman niya guys, ganito lang din kalaki oh. Para lang siyang ano, isang kamao. Isang kamao kalaki lang. So ito ay dito lang sa amin guys nabibili. O dito lang sa lugar namin tinanim din. Kaya ano, mura lang siya dito guys. So yan. <clears throat> Continue tayo guys sa pagbalat. So dito yung balat niya guys oh. Yan, manipis lang siya guys. Hindi siya masyadong makapal. So naghahanda na tayo dito guys ng ano, ito. Meron tayong konting asin. At ano din guys, suka. Ito guys, suka para sa ating sawsawan. So pwede namang maglagay ng sili guys kung may sili. So wala kaming sili dito. So umulan pala dito sa amin guys. Ayan. Whole day yung ulan dito. Buong araw ang ulan dito sa amin ngayon guys. So yan guys. Bubuksan na ang laman. Ayun.
Laman ng puso.
Ibubutan Ria. Lagay mo dito yung laman ba?
So wala itong ano guys, walang buto masyado ang pomelo. Yung buto niya guys, sobrang liit. So hindi siya matawag na buto kay maliit man lang yung buto. Yan guys yung laman. Ito yung buto niya guys. So halos di makita yung buto niya guys.
Naglalaway na ako guys sa sarap.
Naglalaway na daw siya guys. <laughs> Nakakalaway pala pag magbalat ng pomelo. Comment down below guys kung magkano ang kilo nito sa inyong lugar. At gaano ito katamis.
Sarap.
Ito na yung laman niya guys. Tapos may isa pa.
<clears throat> Musa, musa, espada.
Ito yung ano guys. Kita niyo yung ano guys oh. Buto niya. Yan yung kaliliit yung buto. May isa pa guys. Muna, kay ikaw nag-una-una.
Siyempre. Kanina pa ako naghintay.
Hindi nakapaghintay ang nagpanit guys kay kaon niya una.
Sarap.
Ito yung ating konting asin. Tapos kuha tayo na mamaya ng lagayan ng suka guys. Kay wala tayong lagyan ng suka. Yan guys, yung laman. So maliit lang siya pero kita mo naman yung laman guys. Puno-puno ng tubig yan. Punong-puno ng juice. Huwag mo kainin, maubos mo yan.
Ubos talaga. Hindi ako makahintay.
Wala na tayong kakainin isawsaw sa suka.
Hindi na kailangan. No need na. Sarap kasi.
Taw.
Hmm?
<laughs> May bibili na naman guys sa tindahan. So ako na lang magbalat nito guys. Ito guys, balatan na natin para makakain tayo. Pasensya na kayo sa aking buhok guys ha. Kay wala man tayong supply-supply dito guys. Uy.
Ayuda yan na tao yan. Ah? Ito guys. Yan ang laman guys. Pagkuhan niya, kining yahong niya, tumtag suka. Itatry lang namin guys na isawsaw sa suka at saka asin. Hindi naman siya maasim. Hindi na siya pwede kailangan isawsaw sa asin kasi matamis naman siya. Pero susubukan lang namin kung ano yung lasa niya kung isawsaw natin sa suka at saka asin. Experiment ba?
Do.
Matamis naman siya guys. Eh. No need na mga sawsawan guys. Pwede mo na siyang diretso
Lamuyin.
kainin.
Lamuyin.
So dahil Pinoy tayo guys, so kailangan natin
Ilunok. Pwede nang lunukin. Ah, linunok na.
mag science science. Science science.
Linunok ko ang lahat.
Ito guys, yung suka. So yung suka natin guys ay ano lang, pure cane vinegar. So mas masarap daw siguro kung yung may mga lamas-lamas sa loob guys. Ito guys. Ito guys, kain na tayo. Sawsaw natin dito sa asin. Ayan guys. Kunti lang. Tapos, dito naman sa suka.
Hindi ko pa ito ito. Yes, gusto na tayo mag-order. Ma'am, yung comment natin.
Ami siya ya.
Ah, lami na nani. Ay,
Ah, di ba? Kanang murag something kuwan sa imong palate. Palate!
kita ko.
So ito guys, sinawsaw ko yung isang buong laman tapos lagyan natin suka.
Akin guys, wala na guys. Ang sarap na eh. Itsusan lang yan niya.
Ayan guys, siyempre mag-ano tayo ba? Mag-testing-testing.
Ah, yung isa buong
Testing! So masarap to guys kung may sili, pero wala mang sili. Medyo anghang-anghang ba? Kung mahilig sa maanghang.
Sarap pag libre.
Sarap guys, oh. Kukulangin to guys. Maasim yung suka eh. Konting toyo, suka, asin.
Dapat gawa ng kaambang
Ito guys, oh. Kunti lang yung suka natin guys, kay testing lang man ito guys. Ayan. Sarap-sarap nito guys. Yun guys, oh, kunti na lang. Isa guys, hindi na nagsuka.
dito guys, wala na guys.
Ito guys, yung akin.
Guys.
Kain-kain tayo guys. Sarap.